Okay, let's go, guys. Alright, alright. Sama natin sa mga master, oh. Osting Ariata. Ayan na. <laughs> And Rocky Bon, one of the finest speargun maker in Tangnan, Bohol. Rocky Bon, for more inquiries, message Rocky Bon. Yes, alright, alright. 90 cm lang, malakas. So, pambalo, 90 cm. Let's go!
Hello, welcome back to my channel, mga bro. Ito naman yung test fire natin, 140 cm spear gun na bago natin gawa, ordered by our customer. Ayan. Load na natin yung rubber bands kasi magte-test fire muna tayo bago tayo lulusong doon maghahunt ng isda. Iti-test fire talaga natin muna yung spear gun natin kung accurate ba siya or hindi. Ayan. Sa mga bago pa lang sa channel natin, please like and share, and paki-share na, paki-subscribe na lang po. Maraming salamat. Yan yung beauty ng spear gun. Okay, pagkatapos natin na ilagay yung target shooting, ayan, mag-test fire na tayo. Ayan. 160 cm po yung whole barrel from tip of the gun and to the butt. Yan, apat po na 160. Yan po yung target natin. Grabe, center na center. Okay. Aquagun spear gun. Accurate po yung spear gun na ginagawa natin at tinitest fire po talaga natin lahat ng spear gun na ginagawa.
Proven tested yung ating spear gun na binibenta. Ayan. Test na natin yung 140 cm. Ayos. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Aquagun Spear Gun. Shout out kay Usting Ariata, Tayara at Rocky Bon. Maraming salamat sa sumusuporta, sa lahat ng sumusuporta. Maraming salamat din. Drive safe and bless those Aquagun Spear Gun. Woo!
Ito yung unang isda na natira natin. Ayan. Maliit lang siya for accuracy test lang din. Pang shallow dive lang muna, warm up dive. At pagkatapos natin mag warm up dive, eh pumunta tayo dito sa malilim-lalim konti para mag-hunt ng decent size or medium size. Kung walang medium size, small size. Kahit mahaba yung spear gun natin, pilit pa rin natin dapat na makahuli ng isda para hindi naman sayang yung ating biyahe at yung araw. At may mga isda tayo na madadala. Selective hunting. Ayan, may nakita tayong ayan, masarap ang pang-ihaw yan. Ayun, target. Super accurate. Ang layo po ng isda ng tinirahan natin. Pero kuha na kuha pa rin. Kahit ganun na lang kaliit, no, yung tinarget natin, eh na ano pa rin, na target pa rin natin, na kukuha pa rin natin kasi super accurate ng ating spear gun na ginagawa. Ayan. I-retrieve na natin siya kung hilahin natin. Yan, pag breakaway setup, nilalagay ko yung kamay ko dyan sa rubber sa loob para hindi mawala. Always put on your mind kapag breakaway setup, ilalagay nyo talaga. Pagkatapos nyo tumira, ilalagay nyo sa papasok nyo yung kamay nyo sa rubber para hindi mawala yung spear gun. Lalo na kapag masama yung panahon, malaki yung alon, mahirap hanapin kapag nawala yung spear gun nyo. Yan, to super target na target yung tinira natin na isda.
Lami man pud diay ning isdaan eh.
Ito, sarap inihaw.
Sugbaon.
Yan, back to the show. Matapos natin i-recover yung isda. Yan, balik tayo sa ilalim para maghunt na naman, para maghanap na naman ng isda na papanain. At Yan. Watch this para yan, mag-ambush tayo dito. Ambush type lang talaga tayo palagi, no? Kasi para ano din, hindi tayo madaling mapagod pag naghihintay tayo sa ilalim. At hindi mabulabog yung mga isda pagka-ambush. Dadaan lang sila. Yan, tingin-tingin tayo sa ibabaw, sa gilid. At ang umangat tayo, may nakita tayong peacock grouper. Ayun o. Titirahin ko na sana, kaso lang nabitin na ako sa hangin ko. Kaya umakyat na lang ako. Huwag pilitin. Kapag hindi kaya, huwag pilitin. Kasi sayang naman pagka kakalabit-kalabit ka lang tapos hindi naman tatama. Sayang yung oras. At pagkatapos natin mag-recover ng breath hold, pahinga, up to 6 minutes yung pahinga natin, recovery time. At nag-dive na naman tayo para makapanghuli na naman ng ibang target na isda. Ito, nagtago ako dito sa malaking corals na to kasi may nakita akong peacock grouper doon sa ilalim. Ayan. Ayun, super target. Yun. Stone shot natin yung peacock grouper na to. Hindi nakagalaw. Ayos. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, please like and share, subscribe na rin po para palagi po kayong updated sa lahat ng video na ginagawa natin tulad nito. Ayan, matapos natin na nilagay yung isda sa lalagyan, sa stringer, may natira tayong peacock grouper, another peacock grouper na naman. Kaso hindi natin na videohan ay nakalimutan natin i-on yung GoPro natin. Ayan, i-retrieve natin yung peacock grouper natin na maan.
Okay. Nasa 22 meters po yung depth na to. At may kalaliman din para sa tulad ko. Kaya hindi na ako dumiretso doon pa sa ilalim kung saan nandun yung isda. Eh, hinila ko na lang dito sa ibabaw. At nakapulupot pala sa ibang tali, no, yung shaft natin, kaya hinila natin. At yun, naputol naman, which is dahan-dahan na tayong umakyat. Ayan. May kalakihan din yung peacock grouper na natira natin ngayon. At mga nasa half kilo. Oo. Or almost half. Ayan. Ang laki ng peacock grouper na to. Goods na goods, pang sabaw. At na, ayan. Ang laki. Oh, bro. Ang laki, ang tamis ng sabaw pagka ganitong mga isda. First class. No? Kapag ka hindi kayo namamana, bihira lang makakain ng ganito. Yan, may iba naman tayong natira, yung grupo din ito ng mga pugapo, pero pula siya, no? Ayan yung mga kuha natin sa oras na ito. Dalawang peacock grouper at dalawang, ano to? Mga sugbaon. At ito yung last fish for today. Nag-drop tayo dito sa may edge, may cliff. Yan. May nakita na tayong mga trevally doon sa ilalim. Kaso hanap natin is expected na expectation natin yung mga snapper or grouper. Kaya hindi natin yon tinira. Mga nasa 1/4 kilo siguro yung mga trevally na yan. Pero yun na nga.
Hindi natin tinira kasi naghahanap tayo ng ibang isda. At yun, naubos na yung oras natin, umakyat tayo. At nang nakita natin may pugapo na pula. Yun, bumalik tayo at in-aim, bang. Pagtira natin sa pool yung isda. Kaso lang, pinasok niya yung Dyneema sa mga corals. Kaya hindi natin nahila. Ito yung problema kapag double wrap yung monoline na ginagamit nyo. Double wrap. No? Kasi pagka malapitan yung isda at nakapanglaban, ibububod niya doon sa ilalim, ano, papasok siya sa mga corals kasi may line pa na natira. Ito, ni-retrieve na natin yung isda na tinira natin. First retrieval na to. First retrieval pa to. Ayan. Nasa 24 meters siya na lalim. Ay, medyo malalim siya. Okay. Ayan. Ganyan ka delikado kapag ganito yung monoline. Mahaba. Yan. Pinasok, pasok niya dyan sa mga corals. Hindi ko makuha-kuha. Yan. At huwag natin pilitin pagka ganito. Hindi talaga natin pipilitin na i-retrieve in one shot, no, in one dive. Bumalik tayo at mag-isip kung anong dapat gawin. At most important thing is magpahinga. Kung ilang beses, ilang minutos kayo doon sa ilalim, i-times 3 nyo yung pahinga nyo or i-times 4 nyo yung pahinga nyo sa taas. Ayan. At may naisip natin pagka hindi natin na retrieve, hindi natin makuha yung isda or hindi natin makuha yung shaft, puputulin natin yung Dyneema. Ayan. Second retrieval na to. I-retrieve na natin balik yung isda.
Ito yung maganda kapag ka may dive knife talaga tayong dala palagi, no, sa pagsisisid. Kasi pagka wala tayong dive knife, napulupot tayo sa mga Dyneema or ibang mga line dyan sa ilalim. Delikado, wala tayong magagamit pang putol sa mga tali. Kaya yan, hindi natin mapasok-pasok. Eh, yon. Second option is to cut the line and go home safe. Cut the line and make sure the shaft and fish safe also. Yan, hilain. Paghila natin, pinutol. Ganyan, kadali. Yung para safe. Para safe tayo makauwi. Hindi natin na pansinin yung ano line. Mabibili natin yan. No, mura lang. Yung life natin is napaka-precious.
Kita og istorol.
Kaya
Putol lang Dyneema. Akong giputol oy, bahala ka Dyneema ka. Kita ko gistar bisag adlaw pa.
Yan, nasa 24 meters deep po yung sinisid natin. Medyo may kalaliman na po talaga.
Ayo gani kay nasi. Asing ariata.
Grabe pagkabubod, bro.
Oh, giana jud niya didto soda. Og ibalik nako mata <laughs> di na maapas ang hangin. Agang giputol din mo oy. Bahala ka din mo ka diha. Daghan ra kadto.
Ayan, nilagay na natin sa stringer natin yung isda. Total of catch natin ngayon is dalawang red grouper. Ano tawag nito? Malaguno. At peacock grouper, dalawang peacock grouper at dalawang sugbaon. Yan, yung itim. At yung snapper, spotted snapper, yellow spotted snapper. Ayan. Tinimbang natin lahat ng kuha natin is nasa 3 kilos all. Kaya may pangulam na tayo.
Yan. Huwag niyo kalimutan na like and share. Please subscribe naman. Ito yung huli ni Osting Atayara. At ito yung last na huli niya din. Since wala na tayong spear gun kasi naputol yung pinutol natin yung monoline, eh nagvi-video na lang tayo sa kanya. Although naghihiraman kami ng spear gun niya. Pero yun, pagod na rin.
Ayos. Alright.
Ayan, yan yung last fish na kuha niya. At umahon na kami. And ito yung lahat ng kuha namin. Kuha ko. Uwi na. At sarap ng inihaw. At sabaw to. Pati kinilaw. Pero sabaw lang pang pamilya. Pangulam, no? Konsumo. Yan, puntahan natin yung kasama natin. Yung huli. Tingnan natin yung mga huli niya.
Grabe oh. <laughs> Harvest. <laughs> Harvest. Grabe. Harvest ang mga espada. Rocky Bon. Oh. <laughs> Sus, naputol akong kuan oy. Asa man tong iba? Uwi pa. Taraw.
Sus. Ulitin po natin, huwag po natin nakalimutan mag-subscribe sa page natin, Aquagun Speargun YouTube channel. At may Facebook account din tayo, Facebook page, Aquagun Speargun. Para palagi po kayong updated sa mga video natin na ilalabas. Maraming salamat. Dive safe. God bless. Adios.